Maayong adlaw sa tanan, uban ko ninyo karon sa akong video. So magsimba unta ko ani karon kay Sunday diri sa Croatia. So naay kanang English Mass nga 12:30 sa dihang wala ko nakaadto kay na late na ko kay kanang walay mga train karon. Ambot lang naka maintenance siguro sila kay Sunday man pud karong panahona. So na late na ko, wala na ko nakaadto sa simbahan kay magsimba unta ko karon kay Sunday. So naglakaw ra ko pa sa among accommodation paingon didto sa Glavni. Naglakaw na lang ko kay wala gyud koy kanang masakyan nga number 6 nga Krunomeric paingon didto sa katong simbahan nga Britanski didto sa Saint Blaise. So naglakaw-lakaw na lang ko kay dili na nako maapas ang oras, tapos naglaag na lang ko didto sa main square, tapos nag-agi ko sa Glavni kay maagihan man na didto sa amoang accommodation. Duol ra mi diay mi sa main square, duol ra mi, naa mi sa tunga. So naglakaw lang ko paingon didto. Init kaayo no, alas 12 na ni siya, mag-alauna na ni siya sa hapon. So mga 12 naghawa na ko sa balay, pero pag kuan diay dili diay ko makaapas kay kanang dugay kay ko naghulat didto og kanang train. Tapos mao to nag-adto na lang ko sa Glavni. Tapos kay abi nako naay kuan didto kanang palabas karon kay kanang wala lagi kuan, walay biyahe sa mga train, bihira lang ang train karong Sunday. Ambot lang naka-maintenance siguro ang ilang mga train, mao to. Tapos pag adto nako didto kay kanang wala may ganap didto sa main square, mao to nagsaka na lang ko didto sa mga prutasan. Tapos nagpalit dayon ko og kanang saging na lang kay akong gi-shake unya. Tapos mao na oh, wala kaayoy bus ra ang naa, pero mao na kanang wala kay ko'y nasakyan nga train kay bus ra ang naa. Ambot lang naa ba ko'y ginaayo sa train karong panahona. Pero ang kanang bus kay wala man ko kabalo kung asa na siya moagi kay lahi-lahi man gud ang kanang paadtuan ana. So mas kuan nako ang train kay kabalo-balo na ko kung asa na siya paingon. So mao na siya ang paingon sa main square nga dalan. Tapos paingon pud ni siya sa Glavni. Pwede ra man nimo na siya baklayon ang Glavni Kolodvor ag ang main square. Malakaw lang na nimo. So bus lang ang naa karon, ambot lang Sunday ba siya karon panahona, basin Gikuan ang ilang train karon naay mga maintenance ba. Tapos naglakaw ra pud ko pabalik ana pauli sa Glavni. Na didto na ko maghulat ko og kanang naay moagi nga train paingon sa among accommodation kay kanang init kaayo. Tapos wala kay tao karon diri. Actually, ambot lang naa siguro sa mga province ang mga kuan tao kay mga ligo man gud na sila dagat, mahilig pud na sila magligo og mga dagat.
May mais dito.
Tapos naa poy namaligya diay diri sa park dapit sa Glavni og mga mais, sinugbang mais, uso pud na siya diri. So mao to, naglakaw-lakaw lang ko pabalik. Naadto ko sa main square kay abi nako og naay palabas didto kay usahay i-close man gud nila ang ilang ang kanang dalan paingon didto. So akong gisuta, giadtuan nako, wala man, wala may mga ganap didto, mingaw kaayo. Tapos mao to, nisaka na lang dayon ko didto sa mga gulayan. Kay magpalit unta ko gulay, dayon wala may available kay pa-close na pud sila. Mao to, nanaog na kog balik tapos nagpalit na kog tubig didto sa kanang tindahan nga gamay kay uhaw kaayo tas init kaayo, grabe ka init kay summer na karon diri sa Croatia.
Pwede na airline pala dito.
Tapos mao to, naglakaw-lakaw lang ko pabalik na ko ana sa Glavni, gilakaw lang nako, murag nag-exercise ako aning panahona kay dili na gyud ko kaapas sa simba kay 12:30, so mga sobra na 12:30, 12:50 na gani na siya. So wala gyud kanang train. So mao to, naglakaw lang ko. Ana ako mag-adto lang ko sa main square, ako lang sutaon didto kung unsay naay ganap didto kay usahay kay naay mga ganap mao nang mag-close sila og kanang mga dalan. Tapos lain na moagi ang train. Pag adto nako didto kay wala man, tapos nagsakay na lang pud dayon ko aning train pauli sa among accommodation diri ko sa Glavni kay naay train nga pa Dubik. So pa moagi man ni siya sa among kuan accommodation, mga duha lang ka station gikan diri sa Glavni paingon sa among accommodation sa Sheraton. So mosakay lang ko ana sa tabok sa kabayo. So mao ni ang set up karon, wala kay tao actually nagsakay, gamay ra kay paingon man ni siya sa Dubik nga station, layo kay ni siya. Tapos mao ra, nag-video-video lang ko sa sulod kay wala man kay tao sa kuan tram or train ang tawag ani. So manaog ko didto sa unahan kay ang among accommodation duol ra man siya sa Glavni, duha ra ka station. Actually pwede man siya malakaw pero init na kaayo. Tapos mao to, naglakaw lang ko, ay nagsakay na lang ko kay kanang init na kaayo. Tapos Basin masirad-an ko sa among accommodation kay mag-duty na akong kauban, wala na ako nadala ang yabi. Mao tong naguli nang dayon ko sa accommodation. Mao ni siya, pasakay na ko ani na ako sa pinakalikod sa tram station, sa tram nga akong gisakyan. Actually, wala ako nagbayad <laughs> kay sa Domingo man karon, tapos duol ra man ang akong naugan. So pwede pud ay ka diri madakpan, no, kung dili ka magkanang punch sa imong, kung dili nimo isuksok ang katong ticket sa tram diri, naa po na siya penalty diri, mga 30 plus basta o depende sa kanang makakuan sa imuha, makasapon sa imuha or makadakop nga inspector. Kung strikto siya, makabayad gyud ka. Pero usa ay katong kuan, one time na kuan ko nadakpan, wala man po ko gipabayad, gi iya lang gi baril ang akong kuan, murag iya lang i-punch ang akong ticket. Pero kasagara gyud usahay kay naa gyud ay makabayad ana bag strikto ang inspector. So duol na ko ani sa among accommodation. So duol naa ra ko sa pinaka city, no, gapuyo, kanang tunga-tunga ra ko siya sa Glavni ug tunga-tunga pud ko, basta pinaka sentro ko na ang among accommodation. So duol ra kay ko sa city, mao nang duol, dali ra ko makaadto sa main square, accessible kaayo sa ako ang main square o Glavni, pwede ra na namo malakaw. Pero kung init kaayo, magsakay na lang mi kay init biya kaayo kay summer na karon diri sa Croatia. Mao to, mao lang na akong ganap karong panahona. So sa Domingo ay ni siya, no, nahitabo. So niuli lang dayon kog balay, tapos magkuan lang dayon ko, manghinlo lang ko gamay sa kwarto, tapos magluto na po dayon kog sud-an namo unya sa kusina. So abangan kung unsa ang akong mga drama unya. Mag-share pa ko og mga drama nako diri or mga kaagi nako sa Croatia. If subscribe lang ko ninyo sa akong YT, Nandy L Salas. Basta mag-share ko og mga updates og kanang ganap diri sa akong kinabuhi, kung unsa man ang akong nangaagihan diri, i-share nako sa mga aspiring pa nga Apply nga mga OFW diri paingon sa Croatia.
Ako na naman yung kama. Gago eh.
Tung isa diay ka adlaw, no, hangtod karon kay nagka-stiff neck diay ko, no, sakit ya akong liog sa pagtulog man gud nako ni siya kay kanang wala kay ko nakabali og tulog, basta kanang Nagsakit lagi akong liog kay murag naay naipit nga ugat na okay-okay na pud biya siya karon kay ako siyang gi-exercise, tapos ako siyang ginapilit nga kanang ilihok. Katong niaging adlaw kay grabe gyud siya kasakit kay kanang mura siya mukalit rag cramps ba. Ha, mag-cramp ang akong mugahi ang ugat nga kanang basta maapil siya sa akong lihok, sa akong kamot, sakit kaayo, pero na okay-okay na pud baya karon. So mag-update na lang ko sa inyo kung unsa pay mahitabo diri sa akong kuan journey diri sa Croatia. Basta mag-share-share lang ko, abangan ninyo ang akong mga drama o akong mga experience nga ma-share sa inyo. Daghan kayong salamat og hinaot lantawon pa ninyo akong video og i-follow ko ninyo sa akong Facebook og YT, same lang na siya, Nandy L Salas. God bless you everyone and daghan kaayong salamat sa inyong suporta. Hinaot naa mo'y makuha nga kanang gamay or ma-share nako sa inyo nga mga ideya about diri sa akong mga kaagi. So dili lang diay kami ang mga trabahante diri, no, naa poy mga Thailander, Sri Lankan, mga Colombian, Filipino, local, mix mix na ang among kuan sa among gitrabahoan, no. Mao ni ang among.